Hello! Ayan guys, sarap ng aking niluto. Munggo na may alugbati. Tsaka okra. Tapos meron siyang daing. Ayan. So, diba ang sarap nito? Mapapakain tayo nito ng husto. Tsaka may kalabasa at okra yan. Diba? Kumukulo-kulo. Kumukulo-kulo ang ating ulam or ang ating gulay. Tsaka may ano yan, may hipon. Oh. Mukhang masarap siya. Lapit na maluto. Antayin natin hanggat na maluto. Diba? Munggo-munggo lang. Pampahaba ng buhay. <laughs> Yan, kalabasa. O, diba? Kahit ganito lang. Tsaka, meron akong daing. O, kaya nilagay ko dyan. Sinahog ba? Sinahog. Ayan. Lakasan natin ang apoy para mabilis maluto. O, ayan. O, anong ulam nyo dyan? Anong inyong ulam? Ito sa akin, munggo lang. Alugin, ala. Ayan. Tapos na yan, guys. O, di ba? Ang sarap nito. Sarap, sarap, sarap. So, bye-bye. Thank you for watching.